Tay, kalamansi. Ako na, Papa!
Visit ka. Oh, sige mo, oh.
Ako na, Papa. Ay, ang cute, ang dami.
Sige mo.
Ang mahal nito sa ano.
Hindi.
Ay, sandali ah.
Ano, hindi ka naka.
Nakakapuwing. Hmm? Mag-uwi ako. Ang mahal nito sa ano. Sa palengke sa amin.
Oh.
Wala, ang dami.
Sige ko, sige. Kuha ka ng kuha.
Sandali, Papa, hindi ko kaya.
Bitaw mo sa baba. Ilaglag mo sa baba. Mamaya mo na kunin. Ganyan ang pagkuha ko, yan, ganyan.
Pakapakan natin. Ang daming bunga. Nakakatuwa. Ay, grabe. Ay, hinog na siya.
Kaya nga.
Ay, naluluntot pa, oh.
Hindi ko naman yan. Kaya yung katas niya.
Parang ano na, orange na siya. Ang lalaki.
Kaya nga.
Grabe.
Yan na.
Asan pa? Kasi baka mahirap pag... Ayan, oh, ang laki, oh.
Oh, sige, oh.
Para tayong unggoy na dalawa.
Oh. Sige.
Hinog na hinog na. Ang lagkit.
Kinukuha mo ito, iniinom ko eh.
Buti walang hihingi.
Si Melvin na kumukuha dito.
Ah, oo. Di ba? Okay lang.
Punta mo. Kaya na.
Meron pa yata.
Wala na. Tama na. 1, 2, 3.
Kwanto. Ay, awan ni Marie.
Oh, sige yan. Oh.
Ang dami.
Ano pa? Ano pa? Ay.
Malagkit. Ay, may guyabano.
Dami ko ba?
<laughs> Marami ka raw guyabano, sabi nila ni Iris.
Ang dami. Ang dami sa loob.
Ah, mag-uuwi ako.
Ito, ito. Kunin mo na ito. Ay, sino mo na ito?
Mag-uuwi ako ng kalamansi.
Oh. Oh, kunin mo ito. Malapit na mahinog ito.
Grabe, ang daming kalamansi.
Oh.
Ayan!
Oh, malapit na.
Ay!
Marami doon sa loob.
Guyabano!
Hindi, kukunin natin yun na doon. Marami pa kalamansi.
Huwag na, iuwi ko yan. Huwag mo nang kunin lahat.
Ano mo na?
Mangunguha ako.
Hindi mo iuwi yan. Kumaka ng yung karton.
Ang dami.
Ito yung kinuha ko nasira, oh.
Ayan po. Ano, mapaka mo.
Ito, kalamansi ito, yan, oh.
Ang kati.
Oh, yan.
Eh, dayap na to. Ay, hindi kalamansi.
Yan. Hindi kaya magkalamansi yan.
Tama na, tama na. <laughs> Tama na, at iuwi ko yan. Yung iba, maluntok.
Hindi malungtot yan. Ito pa, okay pa, no? O, kunin mo to. Malapit na, oh.
<laughs> Sandali.
Ano po?
Oh, dito ka. Ito ka. Ito. 1, 2, 1, 2, 3.
Ala. Ay, oh, ang galing kong catcher.
Yan. Ito, ito ba, ito ba?
Kuya Bano, ang laki!
Mahal, mahal dito eh. Alam mo kung magkano to?
Ang mahal kaya niyan.
Ang mahal, yung kinakain ko eh. Ay, ang kinain niya kanina eh. Ito pa.
Ang mahal sa palengke niyan doon.
Hindi. Mahal mo na ito.
Ayan, catcher. Baka ako naman.
Teka. Oh, what?
Kuya!
Oh. Sabi mo eh.
<laughs> Ang galing ko ng catcher.
Hindi na mo pa isa nandun.
Oo, dami.
Ito. Yan o, yan o, laki.
Saan?
Yung mahaba.
Sandali. Ang dami.
Yung ito.
Ang sarap talaga ng buhay sa probinsya.
Yan. Hindi abot ko, hindi abot. Hindi abot. Hindi abot. Malaki yun.
Malaki?
Oh.
May hinog na?
Buhay.
May pangkalawit ka?
Meron pa akong kalami.
Ay, oo, ang laki. Ayan yung mga panghilot, oh. Libre lahat dito sa amin. Oh, may puno pa kami ng tsesa. Nanguha si Papa ng malaking sungkit.
Kumuha ng karton, kumuha ng karton mo.
Ha?
Kumuha ng karton, ilagay mo. Yung hinog na hinog, huwag nito. Yung hinog na hinog, huwag mong kukunin. Ayun.
Ipahihinog namin.
Yung hinog, kunin mo. Ay,
Matakaw si Hapon dyan. Kala mo, no ulam niya pa yan.
inuulam ko nga sa kanin. Dito ko hinog, dyan nalaglag, oh.
Hindi ko kayang anuin yan, saluhin yan. Hinog na ba?
Malapit na.
Ay, ang laki pa, baka masira nga ay.
Dito ka, dito ka lang.
Sandali, eh, ano ko.
Simula mo, sila mo.
Sandali, eh, ano ko tong cellphone. Sandali, nagbibideo ako.
Oh. Dito ka, dito.
Saan?
Dito. Oh, oh, ayos na, ayos na, ayos na. Yeah, 1, 2, 3. 1, 2.
Sa pa ko lang.
Oh.
Ayaw! Aray! <laughs> Ang galing kong catcher, aray, sakit.
Kunin mo na. Yan na. Hinog.
Sakit?
Malapit na mainog yan.
Ang tigas pa. Kaya hinugin pa to.
3 araw na yan, ganyan ang ginagawa ko.
<laughs> Ang dami, uuwi ko.
Ano ba ko yan?
Ang dami maiuwi. <laughs> Wow. May mangga pa tayo, Papa?
Ano no?
Ay, may mangga. <laughs> Sarap.
Ayun o.
Ang daming mangga.
Ito pa marami. Ano ba?
Pakukuhanin ko si Japs.
Ito Hindi. Kumuha ng karton ko na ilagay mo yan.
Wait.